Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Paano po ba natin masasabi na meron na po tayong malalim na pananampalataya kay Jesus at personal na pakikipag-ugnayan sa Kanya? Kapag nagawa na po nating mag-alay at maghandog sa Kanya ng lahat-lahat sa atin, lalo na ng ating buhay. Araw-araw po ay pagkakataon para tayo ay maghandog at mag-alay kay Jesus. Yung ating talino, talento, galing, kakanyahan, kakayahan, kayamanan, kasikatan at kapangyarihan. Gamitin po natin ito sa tama. Gamitin natin ito sa mabuti. At higit sa lahat, gamitin natin ito para sa ikadadakila ng kanyang pangalan. Sa pamamagitan po nito, masasabi natin na tayo ay naghahandog kay Jesus ng ating sarili sa diwa ng pag-ibig, pagtitiwala at ng malalim nating pananampalataya sa Kanya. Kaya huwag po nating hahayaan na mamuhay sa ating puso ang pagkamakasarili, ang inggit, at higit sa lahat, ang pagdududa sa Kanya, sapagkat si Jesus mismo ang nag-alay sa atin ng Kanyang buhay para sa kaligtasan nating lahat. Sabi nga po sa ating Ebanghelyo mula kay San Juan, chapter one, verse twenty-nine, kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya. Sinabi niya, "Tingnan ninyo, siya ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan." Mapalad tayong nakikibahagi sa kanyang piging. Magkita-kita po muli tayo bukas. Ako po si Father Ariz Olan. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.